Nagluto ako ng tinola. May dahon, sili. Tinikman ko. Binuhusan kong tubig kasi matabang. Tapos nilagay ko na yung talbos ng sili. Tapos kunwari hinalo ko. Tinikman ko ulit. Pinatay ko yung lutuan ko. Tinanggal ko kasi ma-access sa kuryente. Tapos nagsandok na ako. Ayan. Meron na rin kanin doon. Di ko alam kung bakit. Ayan. Kakain na ako kasi gutom na ako. Okay naman. Lasang tinola. First time ko kasi magluto eh. Ng tinola. Mahina lang ako kumain. Kaya pinapak ko na lang yung ulam. Ayoko na magkanin. Mahal ang bigas eh. Kumakain din ako ng luya pag trip ko. Ayan. Okay naman. Lasang luya. Ayun. Naubos ko na yung pagkain. Thank you. Bye-bye.